Magandang hapon mga farmers. So ito, ipapakita ko lang po sa inyo yung tanim ko dito na cherry. So ito po ay nakalagay sa paso. Ayan, na-transfer ko po ito last, I think, uh, two weeks ago or three weeks ago nung na-transfer ko siya. Pero ano to, um, namumulaklak na po siya nung transfer ko. Makita niyo po mga farmers. Oh. Ayan po yung bunga niya. Oh. Ito po ang cherry. Ayan, yan po yung bunga po niya. So, ang dami po niyang buong bulaklak. So, nakapaso pa siya mga farmers. Yan, oh. Ayan. Oh, ayan po itsura po ng cherry po, no? Malapitan ganyan. Dahil po niyang ano, bulaklak. O, ewan ko kung magiging bunga na to kasi bumibilog na siya eh. So, ito. Na-challenge lang ako dito mga farmers. Oh. Nung nilagay ko dito, hindi magkasya. Kasi paso lang ito eh. So, nagbawas ako ng ano, nagbawas ako ng kanyang mga ugat. Tsaka kung nung nilagay ko na, sabay lagay ng magandang lupa sa ibabaw. Kasi yung lupa nito hindi masyadong okay eh. Yan. Pinili na amo, akala nila maliliit. Malaki pa lang ano, cherry. <laughs> Pinatanim sa akin tuloy yung isa. Apat itong piraso kaso binigay sa iba yung tatlo. Ito yung pinili namin kasi ito yung may bulaklak. Yung kinuha namin. So ito, na-challenge ako dito kasi akala ko hindi mabubuhay nung una. Yan mga farmers, ganito po ang cherry. Yan. Pag nag-click yung bunga nito, papakita ko sa inyo. Lalo na pag nagre-red na. Yan mga farmers, salamat.